Happy birthday, Tata! Okay. Blow. Umiyak, umiyak! Blow, blow. Wow! Yay!
Dito banda.
Hi, everybody! Please subscribe to our YouTube channel. Ay, kateamwork.
Good morning, mga kateamwork. Good morning. Andito tayo ngayon sa ano? Sa Tumauini para ano, bumili man lang ng cake. Cake para kay Tata. Ayan, ito yung sa Tumauini. Pumunta kami dito sa may Miss G. Maaga tayo kasi uuwi si Nimpa at saka si Joy ng tanghali. Siyempre, dumaan na rin kami sa bilihan ng pizza. Magbalat muna tayo ng pinya. Panghimagas.
Ang ipanam daytoy, naimporwak mo jay, oh.
Oh, hindi lang ko na doon.
Kuwan da, tuktukin da. O, kita mo na, tuktukin da, eh. Oo.
Oh. Maganda dito, malamig.
Ibunag tayo garudan. Tela, Ibunag tayo ya.
Ha? Ah.
Ano, jalata. Nakadali siya.
Jalata.
O, pare, bagtay. Yung tanong na sa papa. Hoy! Kasapsapol pa ikit. Lalas ko pa yan.
Sapsapulin damag.
Dito sa ay, dyan. Dito dyan, ada dyan. Nandun sa e-bike. O sa e-bike. Hinahanap nila.
Ay. Siyempre, ta awan isuna ko. Joey deta.
Ada dyan ni tata di. Ada dyan.
Iya ba mo, unta may kararang na Robi, kararang mo nga rin, awan mo ti suna nga ang
Kaya ruwan rin cake ah.
Ha?
Ada cake.
Aman, inruan gari ya. Sa pulong mina, anayan na, awan mo to. Intay, dyan, may kadyayan na awan mo pa, dagiti tugaw nga, babaro. Di nangisi ta tugaw, awan mo
Ay, di naglak.
Bayag to. Narapot kaya, hindi nakasubli.
Tapon natin to dito. Kinakain pala ng pato.
Kaya dakat deta.
Oo, kinakain ng pato. Sarap. Tamis.
Tamis.
Bili na namin to sa Cabagan. Tapusin lang to. Tapos na. Wala ma. Ha? Kain na tayo. Kain tayo ng tanghalian.
Ang lighter, lagyan ng ano, ilaw.
Ay, may dai ko.
Sindihan. Ang kandila, sindihan. Ay, magdadasal pa.
Mamaya, Katapos ng pray.
Oo, mag-pray muna. Si Auntie mag-prepare. Lapit tayo.
Pray, pray, yeah.
Pray. Apo Diyos, Ama mi nga nagagawa ka Amen.
Sandali, sabay-sabay. Ready, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mabilis.
God bless you always. God bless you
always. God bless you,
God bless you.
God bless you always.
Oh, blow.
Happy birthday, Tata! Okay.
Blow.
Huwag umiyak!
Blow.
Blow, blow.
Wala.
Wow! Yay!
Hindi mo binilang tayo ko.
Okay.
10, 20,
84 lang naman. Asan si Sonia?
Nagpamerienda na
Ay,
Nagluluto ng merienda lang.
Kain muna tayo.
Kayong mga aalis, kumain.
Kayo.
Ang mga aalis.
Niya ka uuwi ah.
Ang mga aalis, kumain.
Kain yung mga ano, alis. Sige, kakain.
Dali na, dali na, kain na kayo.
Tawagin mo si Mama? Ay?
Dali na. Kayo dalawa.
Bihon.
Papanan na raw.
Tikman nga natin Pizza dito.
Mamaya ka pa yan.
Ayun na,
Ha? Ha?
Wala kang kasama.
Ha?
Saan to? Hindi ko
Panay iba nuno ko.
Saan to?
Malaw mo.
Di dati.
Kaya mga
Ika, Joma! Rumiko!
Kailangan ng ganin.
Ay, green cab. Hindi sa green cab.
Sino nagluto?
Hindi na init.
Okay naman yung ano. Eh, luto na yung ano, nung dumating tayo. Inano lang. Ang inano lang nila, ito sa ibabaw.
Ay, ang kay mga nana, katumarkakan ko na.
<laughs>
Tatapos mo kumain.
Wala na yung mga ano.
Saan na?
Haluin mo na
Yan ang tikwa.
yung pansit.
Agpala ka kay tata mi jay nyo. Jay ane, kuti ice cream. Dini.
Wow, may kanta.
Ang sama nagbaro.
Upuan ka, dati ko na. Sige, kung hindi pupunta si Mare.
Oo, mamaya na yan. Mamaya na yan.
Mamaya na yan.
Niyamang mo.
Walang maya-maya.
Teka no, pangikargaan na ti kwa. Mayat di gelatan. Ita pagyanan ti ice cream.
Asa naman ang baon ni Nimpa? Si Joy Joy ang baon.
Baon din na po yan ah. Tara, Joey. Royal ka. Karga ka lang ko tatinggan. Manang karga nila.
Oh, saan ito pa? Kapolin. Iyalaan nyo lang.
Ito maya tayo.
Ipipas ko na nga.
Merienda to.
Merienda to na.
Wala nang init.
Ayan na ito, ito.
Meron sila Gaygay.
Buka dito, oh.
Si Gaygay yan. Kaninong anak to?
Ulin!
Ah, ni Colin.
Anak ni Colin.
Ni gaygayan, dapat kumati, ilagay daw kayo kay.
Lalaki ah.
Ayaw na.
Tata, halika dito! Picture mo si Tata na nahawak nagaganon.
Cake mo ubo. Yung cake. Gusto mo?
No!
Ano, ti kaya mo.
Anak,
Na ako yun na.
Ay, dito.
ay ka.
Mamaya. O yung sinelas mo.
Nasa kanya ang motor.
Yan na.
Hi everybody! Please subscribe to our YouTube channel.
Saan yung sinelas mo?
Ay, kateamwork.
Hi, kateamwork.
Anim yung rabaso.
Impa!
Apay.
Ano pa?
Ay, hindi kasi.
Ang liit-liit naman yung inano eh.
Ay,
Dapat dagdagan.
Nimpa.
<laughs> Asa na si Nimpa?
Yes, kampan ay sila.
Damihan mo, damihan mo.
Wag.
Pa!
Konti.
Hmm? Ayaw. <laughs> Buti pa si Joy Joy, konti lang naman. Dapat dito sa may ano. <laughs> Dito banda.
Ala!
Ala.
Si Kasumaro na Jomar.
Sabi
Kasumaro.
Takot siya, baka balikan eh.
Nandiyan na ba? Karang tayo.
Diyan eh.
Wanan.
Mga ka-cake, Armani na eh.
Do. Jepe bihon ni.
Para bawang mat kay kumpurnit may isang nga pizza uno dua.
Nay para bawta.
Eto eh.
Lagyan mo ng pinya.
Eto po.
Akala ko may lalagyan ka ng cake. Gusto mo magdala ng cake.
Hey, video ko pa.
Walang lalagyan ng cake.
Pero ano? Yan. Ayan si Joy Joy, uwi na siya.
Wamat ko tigas ko
Pupunta na siya ng Kawayan. Oh, uwi na daw siya.
Mga ilang buwan yan.
<laughs> Hindi ko alam.
Happy landing.
Bye po. Yan na ka to.
Ano?
Oh.
Bye po. Ingat po kayo.
Ang tagal-tagal ulit. May uncle.
Sige. Ingat.
Ta.
Ay, baka talaga, dito na ito, dito lang.
Nakapudpudot.
Ayan nyo. At laki ito.
Oh, adan to.
Adukas na ka de.
Oh.
Ha?
Ha?
Adukas na, nagas na?
Adaw. Oo.
Ah, sige. Eh, pandarom dyan man, kaya ilak nyo data likod ah. Okay. Takan na, takan.
Bye-bye!
Ah, sige.
Thank you, Uncle.
Sige. Sige, ingat kayo.